Good day fellow hams, good day mga karadyo. This is Delta Whiskey 3 Victor Tango Lima. For this video ay ipapakita natin kung paano ba mag-manually save ng frequency sa ating Baofeng UV82. So for example, ito yung ating isi-save na frequency. So for channel 1 is 145.460, and for channel number 2, which is repeater frequency, is 144780. Then sa kanya transmit is 144180, and yung kanyang tone. So ito na mga karadyo. First, open natin yung ating Baofeng radio.
Channel mode.
So yung iba nagtatanong bakit hindi daw sila makapag-save ng frequency kasi kahit anong pindot nila walang lumilitaw.
1 1 1 1 1 1 4 5 0.
Or one, walang lumilitaw mga karadyo kasi siya ay nasa channel mode. Mapakinggan ninyo.
Channel mode.
Nasa channel mode siya. So hindi tayo makakapag-set ng frequency. So paano tayo makakapag-set? So first, off muna natin yung radio. Press and hold the menu button. Yan, hold natin. Then open natin yung radio.
Frequency mode.
Yon, napunta na siya sa frequency mode. So paano tayo magsisave? So una,
1 4 5 4 6 0.
1, 4, 5, 4, 6, 0. Ayan. So press natin yung menu.
Menu.
Hanapin natin yung channel save. Ayan. MEM-CH o memory channel. So paano natin malalaman kung may nakasave doon sa channel na yon? Una, press menu ulit.
Menu. Memory channel.
Kapag nakita nyo mga karadyo na walang nakalagay na CH dyan sa unahan niya, it means bakante pa yung channel. So, balik tayo, menu.
Menu. Memory channel.
Press menu ulit para bumaba yung arrow. Then, ito mga karadyo, napansin ninyo, meron nang nakalagay na CH, meaning occupied na yung frequency o yung channel number na yan. So, paano natin tatanggalin? Exit muna tayo. Punta tayo dito sa
Menu.
Menu number 28, delete channel. So, press menu ulit.
Delete channel.
Ayan. Then, hanapin natin yung 1. So, para ma-delete siya, i-press natin ulit yung menu.
Confirm.
Na-confirm. So, mapapansin ninyo, pagbabalik tayo sa memory channel,
Memory channel.
bakante na siya. Wala na yung CH niya gaya kanina. So, paano natin isi-save? So, 145.460 menu.
Menu.
Menu number 27, press menu ulit.
Memory channel.
Hanapin natin yung 1. Then, menu, save.
Receiving memory.
So, maririnig nyo, receiving memory, it means na-save mo na yung frequency sa channel na yon. So, pupuntahan natin ngayon. Off natin ulit yung radyo. Press menu. Open natin.
Channel mode.
So, nandun na yung 145460. Ayan. Nakasave na siya mga karadyo. Ganun lang kasimple mag-save ng frequency o ng frequency sa isang memory. So, punta tayo sa mag-set tayo ng repeater frequency. So, ito sample natin yung frequency repeater ng DX2 Clan. So, shoutout sa mga kaibigan natin dyan, kay Uncle LG, DU2 LGC ng Baguio, and sa mga kasama niya dyan sa DX2 Clan. So, paano natin isi-save? Ulit,
Channel mode.
nasa channel mode, para makapag-save tayo, balik tayo sa
Frequency mode.
frequency mode. So, check muna natin mga karadyo. Pag magse-save tayo ng frequency, always check yung menu selection.
Menu.
So, ito yung squelch. So, lagay natin sa 1.
Squelch. Confirm.
Frequency step, kahit hindi mo na pakialaman yan. Transmit power, battery save, sa VOX, off natin. Yung kanyang bandwidth, which is wide, tama. Then, yung waiting time, yung backlight niya is 5. Dual standby, off natin. Yung beep, okay lang. Transmit overtime, so 60 seconds, okay na yan. So, mapapansin nyo mga karadyo, sa RDCS, naka-off siya. Dito, nag-i-start yung receiving tone, mga karadyo. Kapag nilagyan mo ng tone yan,
DCS. Confirm.
kahit paparehas kayo ng frequency, hindi siya nakatransmit tone sa isang radyo, hindi mo siya maririnig. So, sample natin. So, ito mga karadyo.
Welcome.
Ayan, marami nang pinagdaanan yung TDH8 natin. So, set natin 145460.
1 4 5 4 6 0. Menu.
So, tanggalin muna natin yung tone.
Confirm.
Off natin.
Confirm.
Ayan, pansinin nyo mga karadyo, parehas sila ng frequency 145460. Nga lang dito sa Baofeng UV82 natin, meron nakalagay na DCS. So, pansinin nyo mga karadyo, meron siyang nare-receive, nga lang walang lumalabas na audio. Tanggalin natin yung tone.
Menu DCS. Confirm.
Yun ang purpose niya mga karadyo, kaya meron siyang tone.
Menu.
So, i-make sure lang natin kapag yung repeater frequency sa transmit tone lang siya, dun mo lang lalagyan. Huwag mong lalagyan yung receiving tone kasi wala kang marireceive. Ganon din sa mga simplex frequency. Kailangan kung wala kayong tone, huwag mong lalagyan ng tone kasi talagang hindi kayo magkakadinigan. So, lagay na natin, try natin.
1 4 4
1 1 4 4 7 8 0.
7 8 0. Menu.
So, check natin. Okay. Okay, dito mga karadyo, itong STE na to is tail tone elimination. Kapag gumagamit kayo sa repeater, kailangan mo itong i-off. So, press menu ulit. Confirm, press menu. Okay, confirm na siya. Ayan. So, 144780. Ayan, naririnig natin yung mga kaibigan natin sa DX2 Clan. Lakas talaga ng repeater nila. Kahit nasa loob ako ng bahay, pumapasok. So, paano natin i-save yung kanyang transmit frequency? So, kung mapapansin nyo, magkaiba yung receive at si transmit. So, pupunta tayo dito sa menu selection number 25. SFD-D. So, frequency shift direction. So, kung mapapansin ninyo, mas mababa si transmit tone. So, dito tayo sa minus. Kung mas mataas naman si transmit frequency, magpla-plus siya. So, dito tayo sa minus. So, mapapansin natin dito tayo sa offset, menu number 26. Yan, dito tayo magse-set nung offset frequency niya. Kung ilan yung comparison niya, yung kung ilan yung ibabawas natin dun sa receive frequency. So, kung mapapansin ninyo, 600.600 Yung kaibahan nung receive at transmit frequency. So, set natin. Makikita ninyo, 6 na 0, 1, 2, 3, tapos 6, 0, 0. Confirm, menu. Para maglagay tayo ng transmit tone sa CTCSS, punta tayo sa selection number 13, TCTCS. Hindi kayo malilito mga karadyo. Pag T, transmit. Kapag receive, R, ganyan. So, transmit CTCS, confirm menu.
ESS.
Then, lagay natin yung 88.5.
Confirm.
Ayan, na-confirm na natin. So, pansinin nyo mga karadyo, pag magtra-transmit tayo, mag-iiba yung frequency. Ayun o, mga karadyo. Nag-iiba siya. At the same time, pag press mo nung PTT, may lumilitaw doon sa gilid na CT. Ayan. So, meaning, na-confirm na natin, na-configure na natin yung repeater frequency. So, ganun ulit pag magse-save tayo. Menu.
Menu.
Punta tayo sa selection number 27. Check natin yung number 2.
Memory channel.
Ayan. So, nakita nyo may CH, meaning occupied siya. So, delete muna natin yung nandun. Dito tayo.
Delete channel.
Menu. Tapos to confirm delete, press menu ulit.
Confirm.
Confirm. To save, balik tayo. Menu. Memory CH. Tapos menu.
Memory channel.
2, bakante na siya. So, press menu ulit.
Receiving memory.
Ayan. Meaning, na-save mo na siya. So, punta na tayo rito. Off muna natin.
Channel mode.
Nandito na tayo sa channel mode. So, ayan na. Testing natin. Delta Whiskey 3 Victor Tango Lima. Any station po na nakamonitor. Ulit. Walang sumagot. DW3 Victor Tango Lima, any station. DW3 Victor Tango Lima, any station. So, yun. Nahihit naman natin repeater. So, ganun lang mga karadyo, ganun lang kasimple, kadali, mag-save ng frequency sa ating Baofeng UV82. Yun lang, sana may natutunan kayo. 73 at mabuhay.